Ayan guys, nagbabalik. Manong Lakay Assorted Vlog. Karyada Boys tayo. Andito na sila. Nakita nyo, oh. Full force sila. Tao lang. Pero ang kanilang mga kalabaw ay malamang ito lang sila. Tatlo. Tatlo lang pagaganahin sila. Ay, pagaganahin sila. Pagaganahin nila. Pero ang tao guys, andyan sila lahat. Ayan oh. Kita nyo. Andito si Dumalaga, si Manila Boy, tapos si Babaero, yung isa. Ayan. Ang tao naman, andyan si Maestro, si Dumo, si Jongkol. Ayan sila oh. Malamang ito guys, pang-alak-alak lang nila ito. Hindi nila anuhin ang ano eh. Hindi sila nagpasok ng maraming kalabaw. Na nakita nyo. Ayun oh. Bumuhat si Manila Boy. Inatangan ni Maestro JR Vallejos. Ayan. Si Dumo. Tapos si Jongkol. Tignan natin nang malapitan. Hindi natin maiano ah. Ayan. Makita nyo. Oh. Katuwaan lang yan guys. Hindi na tayo lilipat ng pwesto. Titignan na lang natin sila rito. Shout out sa inyong lahat, Karyada Boys ng Buhay Bukid. Ang aking mga kaibigan. Lagi kong sinusubaybayan yan guys. Sila. Pero minsan hindi rin ako makapunta sa lahat ng lakad nila, kaya humihingi rin ako ng dispensa sa kanila. Ayan, tapos na ang reaper. Kita nyo guys, lakas ng kalabaw niya. Sinakyan pa niya. Partida pa yan ha. Naglalakad, tumatae. <laughs> Si ano yun guys, kakanin din. Ayan. Ayan guys, oh, Karyada Boys. <laughs> Tambay sila. Ayan, hanggang sa muli. Magandang tanghali. Pasupport na lang. Pasilip ang aking channel guys. Shout out sa mga followers, subscriber. Parehas guys. Sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram. Magandang tanghali. Mahal ko kayong lahat. Hanggang sa muli. Manong Lakay Assorted Vlog. Bye-bye.